Yan mga idol, may nahuli tayong isa dito sa ating bait and wait. Yan mga idol, oh. Yan, malakapas. Ito, hindi naman siya ganun kalaki. Kaya i-release na lang natin. Sana makarecover. Nako po, lumutang mga idol. Yan o. Pang hindi natin niya kakayanin. Yan o. Wala na mga idol. Sa tingin nyo? Ayun, nakarecover. Yun. Bye-bye. Palaki ka pa.